Go. Tay, ito, is usapang ano lang, about sa business niyo. Siguro naman, hindi naman tayo bago para sa mga ganyan sitwasyon kasi unang-una is pinapasok kayo ng tourist. Na-aware lang po kami about sa nangyari po sa viral. Eh, gusto ko rin po malaman yung panig niyo sa nangyari. Ano po ba yon yung katotohanan doon? Is talaga po bang may entrance na 200 or na-interpret or na ano lang sila?
Wala sila nang pumasok dito, hindi nga namin alam yun eh.
Oo.
Tumulay nga sila dyan, hindi namin alam. Na, malaman ng mga anak ko na nandoon, mayroong nakatent doon, pinuntahan ng mga anak ko.
Oo.
Tapos nung mapuntahan yan, nagdadakdak na, sinasabi, inyo ba tong ilog? Inyo ba tong lugar na to?
Hmm.
Yun, hindi sila magkaintindihan mga anak ko.
Oo.
Kaya pinapunta ako ng anak ko, "Tay, kayo na yung pumunta roon, di mahirap kausap." Pinuntahan ko nga. Nang puntahan ko ron, eh totoo nga, ilang salita ako, isang salita ko pa lang sa kanya, hindi na mabilang kung ano ang mga sinasabi. Tapos sinabi pa sa akin, ang tanong ko ang sagot inyo, inyo ba itong lugar na ito? Inyo ba itong lugar na ito? Ilang beses niya ulit. Sabi ko, kung sabihin kong amin to, pero hindi namin pinagbabawal ang ilog. Ang sinabi lang nung hipag ko, kami po ay naniningil ng 200 per 10, ang pandinig lang niya, 200 per head.
Hmm. So, ibig sabihin, Tay, is yung 200 na yun is per tent, hindi per head.
Per 10 yun. Hindi ho, hindi.
Oo. So, mali yung sa viral niya na sinasabi doon na kayo is naniningil ng 200.
Oo, mali po talaga yun.
Ah.
Mali. Saka, marami na rito tanungin kung sino ang siningil namin ng ganon per head.
Hmm.
Ni entrance nga, hindi kami naniningil dito eh.
Oo, yun nga eh, oo. Kasi kami paulit kami para sa amin, kami po is paulit-ulit na po kami pumupunta rito. So, nagulat lang po kami sa viral na nangyari.
Mm.
Yan mga kaya malupit.
Hmm.
Kaya po natin inaalam yung side po ni tatay kasi napakapangit naman po na bigyan nyo ng sariling video dahil lang po sa content na ganito yung sistema dito sa Daraitan. So pagdating po sa Daraitan, kung wala po kayong pambayad, wag na po kayo sa Daraitan. Sessional po ang tinatawag dyan. Unang-una, per session, depende po yan kung summer po ba o rainy days. Sa rainy days po, kawawa po yung mga tao dito sa Daraitan. Yan po yung number one na sinasabi po natin. Wala po silang income, so lahat po ng nakikita nyong ano dyan, Tent. Lahat po na nakita niyo dyang cottage is, pakita mo, pakita mo. Lahat po yan. Lahat po yan mawawala pag rainy days. Yan. Pag rainy days po. So yan po. Lahat po yan nawawala pag rainy days.
Tay, sir, salamat po.
Ngayon po, pagdating po sa summer, summer po, please po, kung kayo po is willing sa mga gathering or swimming, expected na po natin yung sistema na kailangan po natin magbayad. Wala na po dapat tayo doon pag-usapan pa.
Kumbaga ano lang sila 'no, ngayon lang bumabawi 'no?
Happiness na lang po, oo. Ngayon lang po bumabawi ang mga nasa part ng owner ng mga cottages.
Hmm.
Yan, mga ganun po. Pero yung ilog is welcome kahit saan.
Hmm.
Diba, Tay?
Opo.
Oo.
Eh, hindi naman talaga pwedeng pagbawal eh, para sa lahat. Ang tubig para sa lahat yan.
Kasi ano naman yun eh, umaagos yung tubig. So, ang pinaprovide lang po talaga natin dito is yung cottages na talagang pinagkakakitaan din po ni Tatay.
Hmm.
O sana, doon po sa nag-video, hindi ko naman po kayo binabash din. Sana, isipin po natin bago po tayo maggumawa ng video, isipin din po natin yung kalagayan ng mga owner. Kasi hindi po lahat ng pagkakataon is kumikita sila. Yan po lagi natin tatandaan. So Tay, maraming maraming salamat po sa ano, sa sinabi niyo po ngayon, statement. Ito po is i-upload ko, hindi po para sa ano, sa kumbaga for the views.
Maraming salamat din po, sir.
I-upload ko po yung video na yan para sa awareness po ng mga kung sino mang willing po pumunta ng Daraitan. Welcome po kayo sa Daraitan. Kung ano man po yung pupuntahan yung resort or ano po, wag na dapat tayong pang-question pa.
Hmm.
Kasi sessional lang po ang nangyayari dito sa Daraitan. Welcome po lahat. Ngayon, nasa sa inyo na po yan kung gusto niyo po mag-cottage or kung may dala po kayong tent.
Opo.
Di ba? Kung may dala kayong tent, okay lang.
Oh, okay lang no.
Oo.
Hindi ata nilalagyan ng bayad 'yun 'no?
So, ang alam ko lang po dito, kasi syempre, dati kasi gato dati kasi bangka eh.
Kumbaga Oo, bangka, bangka.
Ngayon po may mga tulay-tulay na. So napaka ano na po yan. Pinaghirapan din po nila yan. Pinaghirapan din po nila yan. At syempre, para makabawi po is ganun po yung ano natin. Kailangan natin bigyan ng halaga yung pinagpaguran nila. Yan lang.
So yun, Tay, ito is para lang sa awareness ng lahat.
Opo.
Kaya po natin binidyo to para lang po din malaman natin yung side nyo about dun po sa ano. Kasi sa video po kasi nila, puro na lang sa kanila.
Yun nga po, eh, yun nga.
Wala silang ano, wala silang video na talagang sa inyo po nanggaling.
Wala po.
Yung mismo ano.
Oo, galit na galit na sila nun, eh.
Oo. Wala. Sana yung mga viewers din at mga nanonood, sa mga commenters, yan, isipin mo natin, lagi natin po tatandaan, ulitin ko lang po, kung kayo po ay mag-swimming, gumagawa kayo ng ano, plano, isipin din po natin yung mga naghahanap buhay sa tabing ilog. Wala pong bayad ang ilog, pero sa mga cottage po may bayad. Entrance po, wala pong entrance. Ang meron lang po is parking. Yan. Doon po sa nag-upload, yung 200 na po na yon, para lang po yun sa cottage, hindi po per person. Yun lang po.
Talagang totoo.
Yun po yung ano, Tay, di ba?
Oo, yun po talaga naman. Yun talaga yung sinabi ng hipag ko na 200 per 10.
Sana wag niyo po i-bash si tatay. Kasi sila po is simple lang na masaya pag meron po mga tao dito sa mga cottage niya. Yun lang po. Ayun, Tay.
Sige po, maraming salamat po sa inyo.
Support po kami sa inyo, Tay. Salamat. I-upload natin yan para makita rin.
Huwag kayong magsawang bumalik-balik dito.